So gaano katagal na po yung problemang yan, ma'am?
Ano na po ito, 6 years na po ito namin tinitiis na ganito eh.
6 years. Bakit hindi po malinis-linis o mabigyan solusyon yung problemang yan?
Opo. Ginagawa po nila is nililinis po nila ang tubig, nawawala naman po ang tubig. Pero ang pagtagal-tagal po, yun po, talagang dumadami pa rin ang tubig.
So siguro walang maayos na drainage system.
Ang drainage system po, ang hindi po namin alam kung ano na ho nangyari sa drainage system kasi po ang mga private properties po dito ay hindi po namin alam yun ay nasaraduhan.
Sir, bukas na bukas sir, eh, malinis na po yung kanal at takpan nyo na po yon, lagyan ng mga buhangin, tanggalin yung amoy. And then kung pwede sir, kausapin nyo na rin po yung sinasabi nyong may-ari ng private property.
Kaya Senator, okay po.
Ruby, magandang hapon sa iyo dyan.
Magandang hapon din po, Idol. So kasama po natin ngayon si Kagawad King Marquez at ang ating pong complainant, yung representative, si Ma'am Leika. Kanina, pagkarating pangalan po namin, isinisimulan na po ang paglilinis dito po sa nagmistulang ilog na dito po sa daanan sa Barangay Putatan. Sa ngayon po, Idol, nakita natin yung estero po na binutas-butasan natin ngayon is punong-puno ho ng basura, which is ayun ho yung nagko-cause ng pag-stack po tubig.
Ayun, nagkabara-bara.
Yes po, Idol. So nakipag-usap na rin po tayo sa isang private property po kasi yung isa pong estero nakatumbok po doon sa private property. Nakiusap po tayo na kung pwede po na mabutasan yung kanila pong parte ng property nila para po makuha lahat po ng basura doon. So kanina po, halos sako po ng basura yung nakuha po doon sa estero na iyon.
Nais ko pong saluduhan, hangaan, papurihan. Itong si Kagawad King Marquez. Siya yung nakausap natin yesterday, nangako siya, may isang salita. Talaga naman yung pangako niya hindi napako. Magandang hapon po, Kagawad King Marquez, sir.
Magandang hapon po, Senator.
Ako po'y bumibilib sa inyo. Talagang kayo po isang tunay na public servant, may isang salita. Kaya dahil dyan, ako po'y sumasaludo. So thank you po, Kagawad. At nakita ko naman po yung inyo pong pangako. Talagang hindi na pako, natupad ngayon. So pakikwento po sa amin, Kagawad, yung ginagawa ngayon ng mga tauhan ninyo at hanggang kailan po yan, sir?
Kaya Senator, kanina po yung kapitan po namin, si Kapitan Jerry Tebes, nagpunta kaninang umaga pa. Bali yung pong pinakita kahapon sa video, nireport ko sa kanya. And then, agaran po, nilinis po namin, nakita yung mga dinadaanan na maraming basura.
Po.
Talagang puro basura po, kaya nilusong po ng mga tao namin sa utos po ng aming kapitan. Ngayon po, yung pong isang private property na dinaanan, binubutas po namin yung isang portion ng harapan nila Para po mas masungkit namin yung basura. Para po mas makuha, lumuwag po yung kanal, yung ilalim. Ang sanhi po talaga, yung basura po talaga. Medyo makapal po yung nakuha ang basura.
Iyon. So saan galing po yung mga basura na yan, sir? At baka pwedeng pagsabihan yung mga residente dyan na nagtambak ng mga basura dyan sa wala sa lugar.
Ayun sir, after po ng ano namin, after po nitong clean up, magkakaroon po kami ng meeting sa homeowners para doon naman po sa basura nila, para magkaroon ng tamang lagayan sa tagubilin po ng kapitan namin.
Ayun.
Opo.
Tama. Siguro, sir, tama ka dyan. Wala siguro tamang lagayan. Eto mga residente naman, di alam kung saan ilagay yung basura. Eh, tinapon na lang dyan sa tabi-tabi. At saka sana, sir, meron kayong ordinansa dyan na yung mga mahuli nagtatapon ng basura kung saan-saan, magmulta.
Ayun sir, meron naman po. Meron naman po ang city. Opo. Hihigpitan na lang po siguro magkakaroon ng bantay. Even baka maglagay po kami ng CCTV para mas kita po namin.
Ayan. Correct, CCTV. Gaano katagal po yung ginawang paglinis nyo dyan? Hanggang kailan po tatagal yan? Meaning, yan po ba? Baka after 2 months, pag umulan, babalik na naman ulit ba?
Sir, ngayon po, pipilitin namin matanggal talaga kasi nakita naman po yung mga dadaanan, kini-clear po talaga. Mahaba po eh, mahaba po yung kanal. Bukod po doon sa pinakitang video, yung po talaga tatakbuhin malayo. Kaya po yun po yung inaayos ng mga tao namin. Okay po. Tuloy-tuloy po kami.
Lalo ngayon, sir, malapit-lapit ang tag-ulan, a month from now or so, tag-ulan na naman. So baka naman babalik ulit yan dahil wala pa yung maayos na drainage system.
Opo. Pipilitin po namin hindi. Kaya po nga po inaayos namin maigi, Senator.
Ayun. Maraming salamat po, Kagawad, at kausapin naman natin si Elieka Lika Pernito at yung kanyang mga kasama na nagreklamo sa ating kahapon. Ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon din po Sir Raffy po.
Ayan po, kumikilos po yung inyong barangay sa pamagitan po ni Kagawad King Marquez. Kumusta naman po? Ano pong inyong masasabi?
Sa ngayon po, masayang masaya po yung residente dito dahil po nagkaroon po ng linaw at saka nagkaroon po ng action para po dito sa drainage na ito. Sana po magtuloy-tuloy Sir Raffy kasi ano po, kumbaga po sa amin, ang hinihiling lang po namin eh talagang permanenteng ano po, solusyon para dito po. Kasi para hindi na po kami magpaulit-ulit dito sa ano na to kasi malaking abala na ho para sa amin.
At kahapon naman po, nakausap ko po si Mayor Ruffy Biazon. Sabi niya po, meron na palang nakalang na budget para sa programang iyan kung saan magkakaroon po ng maayos na drainage system at hindi na po babalik-balik yung tubig baha dyan. This year daw ata, makukumpleto na yan kasi yung budget nandyan na. Sa ngayon po ma'am, siguro pakisabi sa mga kasamahan mo dyan na medyo iwas-iwas pagtapon ng basura kung saan-saan. Siguro yung basura ilagay sa tamang lugar at yung barangay naman siguro natin, siguro yung pagkuha ng mga basura dapat on time.
Senator, meron naman po talaga umiikot na truck para mag-schedule ng pagkuha ng mga basura. Pero siyempre po siguro talaga kasi looban po sila eh. Looban po yung area.
Opo.
Kaya po talaga dapat meron tamang lagayan ng tapunan ng basura.
Wala ho ba yung mga malalaking bin? I don't know kung applicable ito dyan sa inyo na pwedeng community, pwedeng magtambak ng basura mga community doon and then every other day ba o every week kukunin ng truck ng basura, pipick upin.
Para hindi na pabalik-balik doon.
Senator, sa amin po sa Muntinlupa, regular pong naghahakot yung truck, umaga, hapon hanggang gabi, meron po. Meron po mga talagang lagayan ng basura sa main road.
Oh!
Yun lang pong lugar talaga nung nagbaha, talaga pong nasa looban. Hindi po nakakabot yung truck.
Mm-hmm. Opo.
Kaya ang kailangan po talaga doon sa homeowners po yung partisipasyon nila, magkaroon talaga ng disiplina doon sa lagayan ng basura nila.
Well, ang importante, nasolve na po yung problema ng mga residente lumapit sa amin. Sa muli, nagpapasalamat po kami sa inyong Kagawad King Marquez, sampu ng inyong mga kasamahan dyan sa barangay, kay Chairman. And of course, sa mga residente na tumawag sa atin, nagtiwala, maraming salamat po, Ma'am Ilieka.
Maraming maraming salamat din po, Sir Raffy. Sa ngayon po, gusto din po namin na magdire-diretso ito kung hanggang kailan po ito susuporta din naman ho kami. Tutulong din naman ho yung mga magkakapitbahay dito para ho malinis ito.
Opo.
Kung hindi po kaya ng manpower nila, pwede rin naman ho kaming tumulong para malinis po ito.
Okay.
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Wala naman po.
Maraming salamat. Talagang malaking
Mabuhay po kayong lahat dyan sa Muntinlupa, particular dyan sa Barangay Putatan, Muntinlupa City. Mabuhay po kayong lahat. God bless po. Kagawad, thank you again, ha? Thank you. Thank you.
salamat po. Salamat po.
Ma'am, ito pong drainage na umaapaw na ito, gaano nyo na po ba ito katagal tinitiis?
Ang estimated ko po, 6 years po. Pero yun po pala, eh, ang ano po pala nito is 2005 pa po pala talaga to. Pali parang dekada na rin to, ma'am. Hindi na po talaga namin matiis. Kumbaga po, na-aaksyonan, sandali lang po. Tapos mga isang linggo po ang makakalipas, meron na naman pong tubig. Hanggang sa umapaw na ng umapaw, hindi na ho namin malinis yung pinakakanal. Kaya po dumami na ng dumami ang basura.
Ilang beses na po kayo nag-request or saan-saan na po ba kayo ahensya ng gobyerno lumapit po para dito sa drainage na ito?
Nag-request po kami sa barangay, ilang mga opisyales na po ang nakahawak ng papel. Hindi po namin alam kung ito po ba eh nakakarating sa mismong pagpupuntahan na papel o ito po ba eh hanggang doon lang kung saan namin ipinasa. Kasi ho, minsan ho, may bababa ho dito. Meron pong isang beses na bumaba na DPWH na nilinis po nila yung kanal. Pero talaga hong nawala ang tubig. Kaya ho kami lahat masaya ng mga araw na yun na nawala po talaga ang tubig. Pero nung mga dumating po ang mga 2 linggo o magtatatlong linggo, bigla pong nagkakatubig na naman. Hanggang sa umulan ng umulan ng umulan, bumaha po sa amin. Lahat po kami mga magkakatabing bahay po dito, naglilimas po kami dito.
Nagkaroon na po ba, ma'am, ng pagkakataon na dahil po dito sa tubig na umaapaw sa drainage, nagkaroon na po ba ng pagkakataon na meron pong batang nagkasakit or may naaksidente na po ba dito?
Marami po, ma'am. Marami na po naaaksidente na mga bata, mga kasi edad ko, mga 30 pataas, 20 pataas na didisgrasya po dyan. Nadudulas, yung iba po, napapa-hospital pa, nagpapagamot ng mga braso nila, nagkandabali na. Yung mga bata nalaglag dito, na meron pang isang, di ko po alam kung 1 year old po yung bata na yun, natulak-tulak ng nanay niya, na ano yung stroller sa bato, kumalang, nalaglag yung bata dun sa kanal.
Yung mga bahay ho dito, ma'am, kasi doon pa lang sa unahan, pagpasok mo pa lang, pagbungad pa lang, eh yung baho na kagad.
Totoo po.
Since kayo ho yung pinakamalapit dito po sa tubig na to, paano nyo ho nililesen or ano po yung mga alternatibong ginagawa ninyo para ho hindi maamoy ito pong amoy na hindi kaaya-aya doon sa bahay ninyo?
Ang nangyayari po sa amin, araw-araw, sinasara po namin lahat ng bahay namin, pati bintana namin. Ngayon po sobrang init kaya hindi po namin matiis, kaya kami lumalabas ng bahay. Nagpapahangin dito sa labas. Pero kung tutuusin po ma'am, talagang hindi po talaga kaya ng sobrang sama ng amoy na yan. Pagdating po sa pintuan namin, lalabas pa lang ho kami ng pintuan, talagang masama na ho ang amoy.
Ano naman po yung nararamdaman nyo ngayon na si Senator Raffy Tulfo at ang programang Raffy Tulfo in Action ay ina-action na na po itong drainage na matagal nyo na pong itinitiis?
Napakalaking pasasalamat po. Sobrang saya po ngayon kasi po meron pong mga tumutulong pa rin, lalo na po si Senator Raffy Tulfo na talagang inaksyonan niya po itong lugar na to para lang po malinis at maayos po itong drainage namin na ito na dekada na ho ang lumilipas na wala naman hong nangyayaring solusyon. Kaya po talagang sobrang taos-puso po ako nagpapasalamat kay Senator Raffy Tulfo na talagang saludo po kaming lahat. Yung mga kapitbahay ko po, nagpapasalamat din po sila. Dinadaan nila sa akin, ako din po ang magiging boses nila na para magpasalamat po kay Sir Raffy Tulfo. Yun po ang ano namin. Talagang sobrang saya-saya po kami. Idol, saludo po kami.
Magandang umaga po sa inyo, Kapitan Jerry Teves. Bari Kap, ano po yung process na ginagawa natin ngayon para po malinis ito pong kalsada na ito?
Kung makikita nyo, ang city ay nagpadala ng Stereo Ranger, ganun din naman ang barangay. Actually, nandito na rin kami. Nagpadala rin kami ng maintenance department namin para tumulong para sa pagtanggal ng mga dumi para magawa na yung permanenteng solusyon. Kasi hindi naman namin pwedeng basta lang din gawin dahil may mga private property dadaanan. So may proseso rin talaga yung mangyayari. So aanyayahan namin yung mga private property na dinaanan ng drainage. Ngayon, doon magsisimula kami kung paano magawa yung paglilinis ng ano at magkaroon ng drainage system na permanent.
Bali, Kap, nabanggit kasi no complainant namin na 6 years na daw na ganito yung sitwasyon dito po sa lugar na ito. Ano po ba yung mga naging solusyon natin or nagkaroon po ba kayo ng plano para po maayos itong drainage na to?
Actually, na-assume lang ako mga 5 months pa lang. Ngayon, ang city naman at ang barangay, nung mga nakaraang taon, ganun din ang ginagawa namin. Pag may lumalaki yung ano, nagde-declogging kami, naglilinis. Kaso nga lang, hindi namin matukoy kung saan pa talaga yung ano. So ngayon, nagkaroon na kami ng paraan. Ito'y pang matagalan na ito yung magiging solusyon.
Bale, ito po, Kap, yung tubig po na nanggagaling dito, saan po ito palabas? Oo.
Palabas siya dun sa main road kasi dalawang subdivision yan. Kasi pagkatapos dito, meron siyang dadaan ng private property, dadaan pa siya sa school, dadaan pa siya sa ibang subdivision, which is private property talaga.
Okay.
Ngayon, doon sa isang subdivision, meron nakalutang na isang pwede namin pakiusapan na pwede namin ikabit yung drainage system na gagawin ng city.
Bali, after po netong pagtatanggal ng mga tubig, Kap, kasi parang putik na itong mga to na may mga uod na po. Ano po yung next na step dyan?
Actually ngayon, para mas mapadali ito, lumapit na rin kami sa Maynilad. Sisipsipin ng Maynilad yan para mas mapabilis. Ngayon, ang gagawin naman namin para hindi naman hayaang ganyan na lang siya. After neto, yung pinadala ni Mayor na Baha Rangers, yung ano, tsaka Estero Rangers, tsaka yung maintenance namin. Brushing yan, isa-sanitize para kahit na paano hindi maiwang ganyan lang siya.
Ano naman po masasabi niyo, Kap, sa mga residente po dito na matagal nang napoperwisyo sa amoy po netong drainage na to?
Actually, humingi ako ng paumanhin dahil siyempre ang Barangay Putatan naman sa abot ng aming makakaya ng Sangguniang Barangay, gusto namin gawin lahat para mawala ng mga ganitong klaseng nangyayari. Ngayon, sa mga susunod na lang, siguro pababantayan na lang namin para maiwasan na itong ganitong ano. Kung sakaling umangat man siya, nakita na naman namin kung ano yung solusyon pansamantala habang hindi pa natapos yung ano, siguro mag-maintain na lang kami ng dapat na tao para kung sakaling umangat man siya, hindi na umabot sa ganito, aagapan na lang namin kagad.
Okay. Maraming salamat po, Kap Jerry Teves.
Okay, thank you very much po.